Idinedemanda ng isang babae sa Chicago ang pulis sa Skokie, Illinois matapos basagin ng isang police officer ang buto ng kanyang mukha. Ayon sa isang police report, natagpuan ng pulis si Cassandra Feuerstein na nakapark sa isang intersection, walang malay at nakaapak ang paa sa brake. Inamin niya na siya'y nakainom at pumayag itong sumama sa pulis. Makikita natin sa video na ito na nang siya'y humingi ng permisyon na tawagan ng kanyang pamilya, pinalabas siya ni Officer Michael Hart at pagkatapos ay malakas na itinulak si Cassandra pabalik sa loob ng cell. Bukod sa nabasag ang mga buto ni Cassandra sa kanyang mukha ay naluwag din ang ilang mga ngipin dahil sa lakas ng impact. Makikita natin na si Officer Hart ay hindi naapektuhan ng mga pangyayari pero may mga ibang officer na lumapit para tulungan si Cassandra. Si Cassandra ay humihingi ng kompensasyon para sa nangyari sa kanya, pati ang mga operasyong kanyang kinailangan matapos siyang saktan ni Officer Hart, na siyang na-assign sa station duty at wala ng komunikasyon sa labas ng police station.